Welcome back to my channel. If you're new here, make sure to hit that subscribe button and ring that notification bell so you don't miss out on any future uploads.
Episode 4, Ang Web ng Kasinungalingan. Anya, nag-iisa, nag-iisip, kailangan ko ng mas malakas na ebidensya. Ang pera sa offshore account ni Gabriel ang susi. Pero paano ko makukuha ang impormasyong iyon? Hindi ko ito magagawa mag-isa. Tumawag kay Leo. Anya, Leo, kailangan ko ng tulong mo. May plano ako, pero kailangan ko ng expertise mo. Leo, seryoso, Anya, alam kong seryoso ka sa laban mo. Pero alam mo rin ba ang panganib na kasama nito? Si Gabriel at Trisha ay hindi basta-basta. Anya, determinado, alam ko, Leo. Pero hindi ko na kaya. Kailangan kong tapusin ito. May offshore account si Gabriel. Kung makukuha natin ang impormasyong iyon, malalaglag sila. Leo, tumango, sige, tulungan kita. Pero kailangan nating planuhin ito ng maayos. Hindi tayo pwedeng magkamali. Sa bahay ni Gabriel. Gabriel, nag-aalala, Trisha, parang may nagbabantay sa atin. Dapat tayong maging mas maingat. Trisha, nag-aalala rin, oo, alam ko. Pero hindi nila tayo mahuhuli. Wala silang ebidensya. Gabriel, seryoso, sana nga. Pero hindi natin pwedeng maliitin si Anya. Alam kong hindi siya titigil hanggat hindi tayo napapahamak. Sa isang madilim na lugar, nagpaplano sina Anya at Leo. Anya, nagpapakita ng diagram, dito ako papasok. Gamitin ko ang mga natutunan ko para makalusot sa security system ni Gabriel. Leo, tumango, ako naman ang bahala sa legal na aspeto. Kailangan nating makuha ang impormasyon mula sa bangko nang hindi tayo mahuhuli. Anya, determinado, sige, Leo. Hindi ko ito magagawa nang wala ka. Leo, seryoso, Anya, alam kong galit ka, pero tandaan mo, hindi lang ito tungkol sa paghihiganti. Tungkol ito sa hustisya. Anya, tahimik, oo, hustisya. Matapos ang matagumpay na pagkuha ng ebidensya. Anya, nag-iisa, nag-iisip, nakuha ko na ang ebidensya. Pero bakit parang hindi ako masaya? Bakit parang may kulang? Natuklasan ang sikretong anak ni Trisha at Gabriel. Anya, naguguluhan, anak. May anak pala sila. Bakit nila itinago? Ano ang gagawin ko ngayon?
Tumawag kay Leo. Anya, "Leo, may natuklasan ako. May anak pala si Trisha at Gabriel." Leo, nagulat, "Ano? Sigurado ka ba?" Anya, naguguluhan, "Oo. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Paano ko haharapin ito?" Leo, mahinahon, "Anya, hindi madali ang sitwasyon mo. Pero tandaan mo, hindi kasalanan ng bata ang ginawa ng mga magulang niya." Anya, nag-iisip, tama ba ang ginagawa ko? Ang paghihiganti ba ang solusyon? O may iba pa akong dapat gawin? Sa huling eksena, nag-iisa si Anya, nag-iisip. Anya, nagmumuni-muni, ang web ng kasinungalingan ay mas lalong lumalalim. Pero sa bawat katotohanang lumalabas, parang mas lalo akong nalilito. Saan ako patungo? Ano ba talaga ang gusto ko? Natapos ang episode sa malalim na pag-iisip ni Anya, habang unti-unting lumilitaw ang katotohanan. Itutuloy.